Sakay na ako sa'yo. Pumunta na, tara.
Hindi kita kaya sa motor, kaya kita.
Dahan-dahan na tayo, ano? Sa susunod, palagyan mo ng bubungan to, ah. <laughs> Kunyari ka lang may tarapal, wala. Wala ka namang nakalagay na lona, kahit lona lang dito. Lagyan mo. Siguraduhin mo hindi tayo mahulog, ah. No?
Hindi, ah.
<laughs> Ayan, nasa Little Dam ho kami, oh. Ayan, may kasalubong tayo, one way.
Mag-adjust na lang si Kuya mo.
Oo. Lady driver to. Tumabi ka muna. <laughs>
Hulog ko to. Hulog ko sana sa sapa.
Ay, wag, wag. Delikado tayo. Lady driver po to. Wala namang huli dito sa bukid, no? May lisensya ka, ma'am? Atin, no?
Student siya.
Student. Tama, tama yan. Dahan-dahan ka lang, baka may LTO ba dyan? <laughs> Gugulat tayo pag biglang may LTO dito. Eh, papunta ko kami kay Kuya Benben. Ay, sakay na ako sa kanya. Go, go, go!